Magandang araw po sa inyong lahat. Leonard here from NutriHydro. Potential hydrogen, or pH for short. Gaano ba kaimportante ito sa hydroponics? Napaka-importanteng mai-manage ang pH upang mapalaki mo ang lettuce sa kanyang maximum potential. Pero sandali lang ha, magkaintindihan muna tayo sa ibig sabihin ng maximum potential. Ang maximum potential ay ang pinaka-healthy, pinakamalaki at pinakamabigat na kayang abutin ng inyong tanim. Tandaan niyo po ang term na yan, maximum potential. Ating babalik-balikan yan sa aking patuloy na paghatid ng agricultural videos para sa inyo. Ang pH ay mahalaga sa pagtatanim at lalong-lalong mahalaga sa pagtatanim ng lettuce. Maikli lang ang cultivation period ng lettuce. Maximum of 2 months dito sa atin sa Pilipinas. Every single day counts. Dapat mai-provide sa lettuce lahat ng kailangan nito para tama niyang marating ang laki at bigat sa maikling panahon. Lalong-lalo na ang pH parameter. Ang pH ay ang sukat kung gaano ka-acidic or ka-alkalinic ang tubig. Ang range ng pH scale ay from 0 to 14. Ang 0 ang bilang ng pinaka-acidic at 14 naman ang bilang ng pinaka-alkalinic. Sa aming pagsasaliksik dito sa NutriHydro, natutunan namin na pinakamaganda ang tubo ng lettuce sa pH range between 5.8 to 6.5. Ito ay pH range na masasabi nating slightly acidic. Now, may tatlong dahilan kung bakit kailangang tama ang timpla ng iyong pH. Number 1, gustong-gusto ng lettuce ang slightly acidic. Kapag tama ang pH, ang lettuce ay nakakapag-absorb ng kabuuang sustansya mula sa nutrient solution na inyong ginagamit. Number 2, kapag mali ang pH mo, lalo na kung extreme, meaning malayo sa 5.8 at to 6.5, ito ay nakakasira ng ugat, dahilan upang mabawasan ang kakayanan ng mga ugat na maka-absorb ng nutrients at tubig. Number 3, Ang pagpapatubo sa tamang pH ay nakakatulong upang mapanatili ang kalusugan. Kapag malusog ang mga ugat, ito ay epektibong paraan laban sa sakit. Ang tanong, pwede bang magpatubo ng lettuce nang hindi gumagamit ng pH? Pwede naman. Pwedeng-pwede actually. Yun nga lang, hindi mo makukuha ang maximum potential ng inyong mga tanim. Mali ang pH mo, hindi makakakain ng sapat na nutrients ang tanim mo. Ano mangyayari pag gutom sa nutrients ang tanim mo? Eh di bansot, maputla, matamlay, at sakitin. Parang tao lang yan. Gutumin mo, hindi ba same-same lang sa halaman? Mananamlay. So, bakit mo gugutumin ang tanim mo? pH lang naman. Kung pang bahay lang naman at tinatamad kang mag pH control, okay lang naman for personal consumption, eh, di ba? Pero kung ikaw ay nagpapatubo in preparation to be a commercial grower, bakit mo ilalagay sa risk ang iyong buong kabuhayan? Risky ang hindi pag-manage ng pH. Kilala niyo naman siguro si Don Fernando Algoso, who is a good friend of ours. Yung may-ari ng Alfrea Hydroponics, ang unang turo sa akin ni Ninong, water parameters. Ika niya, in his exact words, pag inalagaan mo ang water parameters along with everything else like sunlight, cleanliness, nutrients, water flow, temperature control, makakaasa ka ng consistent results. So, the choice is entirely up to you. Your call, nasa sa inyo yan. Tips para sa mga growers. Regular testing and monitoring. Araw-araw mag-test ng pH. Sa commercial farms, nakababad ang pH meter nila sa reservoir. Pwede ka na mag-test sa umaga, sa tanghali, at sa hapon. The more, the merrier basically. May mga pagkakataon nga na ang bilis magbago ng pH ng tubig. Ang water quality, init ng panahon, at ang growth stage ng lettuce ay nakakaapekto sa pH ng tubig. Kaya mag-adjust ng pH.
Kumpleto si NutriHydro ng pang-adjust, mapa-pH up man yan or down, meron yan. Meron ang NutriHydro. Next, gumamit ng tubig na maganda ang quality. Mas maraming mineral content sa tubig, mas komplikado itong timplahin. Ang mga minerals kasi ay parang mga buffers na dahilan kung bakit mahirap ibaba or itaas ang pH ng tubig. Panatilihin din ang kalinisan ng system upang maiwasan ang build-up ng kung anuman na nakakaapekto sa pH. Paano nga ba gumamit ng pH? Kumpleto si NutriHydro ng pang-adjust, mapa-pH up man yan or down, meron ang NutriHydro. Una, Seedling Starter pH Down. Ginagamit ito mula germination hanggang 20 days or in short, from day 1 to day 20. Ito ay gawa sa acid na galing sa nitrogen. Meron din itong nutrition para sa ugat. Pinakamabisa itong gamitin sa seedling stage upang mapabilis at mapabilog ang mga dahon. Number 2, meron din siyang nitrogen-based pH down. Ginagamit naman ito mula 21 days hanggang sa 40 days, na kung tawagin natin ay growth phase. Dito, pinakamabilis ang pagtubo ng lettuce. Sa stage na ito, kailangan ng lettuce ng nitrogen para masuportahan ang growth stage niya. Number 3, phosphorus-based pH down. Ginagamit ito pag nasa wastong edad na ang lettuce at nagsisimula ng umarangkada ang bigat. Mula 41 days hanggang sa pag-harvest nyo, doon ginagamit ang phosphorus-based pH down. And last but not the least, NutriHydro pH Up. As the name suggests, ginagamit itong pampataas ng pH at pwede itong gamitin sa kahit na anong stage ng paglaki ng halaman. Paano naman gamitin sa tubig ang NutriHydro pH Adjusters? Sukatin ang tubig na may timplang nutrient solution, gumamit ng calibrated pH meter. Pag hindi calibrated yan, kung ano-anong number ang makukuha mo dyan. Usually, ang pang-lettuce ay between TDS 600 to 1,300 ppm. Pag okay ka na, na-achieve mo na yung target ppm mo, then maglagay ka ng pH. Haluin ng mabuti at sukatin muli. Ha? Ulitin ng ulitin hanggang makuha ang tamang timpla ng pH, which is anywhere between 5.8 to 6.5.
Para sa mga karagdagang katanungan, mag-message lang kayo sa NutriHydro Facebook page. Magtanong sa ating Facebook group, The Next Generation of Growers, or mag-email sa ask@nutrihydro.com. Muli, ako po si Leonard, ang inyong Quality Improvement Engineer na nagsasabing, see you on the next episode and happy growing!